So yan mga idol, yan, good day. Yan. Uh, welcome back again sa aking YouTube channel. Yan. So for today's video mga idol ay nagagawa tayo ng isang saranggola. Yan. So tayo ay ari ibibigay lang natin sa mga dumayo din mga idol sa atin, sa mga bata. Yan. So sila ay may dalang plastic, ay plastic. Ah, oo, plastic, tapos binigyan nila ako ng maraming tali mga idol. Pakita ko sa inyo mamaya mga idol. Grabe, ang dami nilang dalang panali. So tayo naman ay kuha natin sila. Gawa naman natin sila na kahit isang saranggola man lang na paliparin nila yan. Kaya para naman hindi naman sayang yung effort nila na pagdadala ng panali. Bali ito, nakayas ko na yung isa mga idol. Nakayas ko na yung isa. At ito namang isa nga yung kakayasin. Yan. Yun. So bali update ko na lang kayo, update update ko na lang kayo kapag bubuin ko siya yan. So ay, mamaya rin natin papakita sa inyo yung dala nilang panali mga idol. So baka aabot ang oras natin ay mag-aalas diyes ng umaga. So baka matatapos to bago mag eleven or mag twelve. So baka, baka mapapalipad pa namin yan. So yun mga idol, at kung bago ka pa lang sa aking channel, eh baka naman subscribe mo na yan idol yan. So yun mga idol, update. Bali ito, mga nakayas ko na yung kanilang mga mga kuan, mga kawayan mga idol. Bali ito yung puwit, ito yung pampuwit niya, ito yung baskagan niya mga idol. Yan. So yun oh. Bali kinayas ko na sabay-sabay mga idol yan oh. Bubuhin ko na to mga idol. Abang-abang lang kayo mga idol. Palili pa rin natin ito mga idol. Yan, maaga pa naman. So buuin ko lang siya mabilisan mga idol. Pakita ko sa inyo mamaya mga idol.
Minsan lang kitang ibigin, minsan lang kitang mahalin. Ang pagmamahal sa'yo walang iba, dahil lang sa iba magkailan.
Ikaw ang pag-ibig ko, ang tama, ang damdamin, ang mabuhay ng wala. Ang kailangan ko ay dahil mo, sa tuwing ay natatanaw. So yan mga idol, update yan. Bali yan, tapos na yung saranggola ni Nautoy. Yan, bali lalagyan ko na lang siya ng sumba. Tapos itetest fly natin mga idol. At binigyan natin si Utoy ng baskagan. Yan, siya nagbuo. Yan, oh. Tayo lang ang kumaya. So sabi ko, okay, kaya niyang buo niya. No? Yan lang mga idol. Yan, bali lalagyan ko lang siya ng sumba mga idol. Papahipahinga lang tayo ng konti. Bali nag-umpisa tayo kanina, alas diyes na. Ang oras natin ay eleven forty-four. Grabe. eleven forty-four na, nag-umpisa tayo alas diyes. Yan. Lalagyan na lang natin sumba, mga idol. At mapalipad na. Yan. Update na lang ulit mamaya mga idol. So yan mga idol, bali natapos na ang ating dipalayok na ibibigay natin sa ating dayo. Yan mga idol. Bali na yan, may sumba na. Kompleto yan mga idol. Ang tanong na lang kung lilipad. Yan, at may nakisabay sa atin mga idol, may dalang lawin kay Pinsang Kiel. Medyo maliit yan mga idol yung lawin niya. Bali, kaya natin kung mga magsisilipadan to mga ito mga idol, mga bagong gawa. Nakita nyo naman, yan, bago pa lang hinayas. Yan, mga update sa buo, yan. Tapos pinabalatan yan. Tingnan naman natin ngayon kung lilipad. Time check. Ano ka, twelve, twelve fifteen ng tanghali. Yan. So, yun. Try natin kung mga magsisilipadan to. Update ko na lang kay pag nasa baba na tayo mga idol. Ay mga idol, dito tayo sa one. Baba. Makikihawak nga ako to tay. Tutok mo lang diyan sa ating saranggola.
Okay. Naku, may nangangakit na saging eh.
Hey! Okay na yan! Hey, Lulos!
Ingay. Dala ka dyan, kuya.
Woohoo!
Talo.
Sabi ko yung silencer. Tapos pag ako sabihin ko yung may silencer.
Talo, sa ate ko.
<laughs>
Nadali. Paliit ko ang sumba. Gat lang nakalaki na kaunti. Para hindi sagad sa ulo.
Yeah, mo na, hindi makita sa taas yun.
Ayan. Sinabi ko lang. Oo.
Yan, nalipad gayon.
Oo. Oo. San Juan na ka?
Nagbibinta ka kay.
Oh, quick. Tumipil pa din siya.
So yun mga idol, bali lunalipad yung ating pinalayok. Yan. Shoutout kina kuya, nabahagi ng isang maliit. Eh, sabi ko kung sakali eh, bukas na lang, kung ano. Hapon na rin eh. Yan, palili pa rin lang rin lawin. Oh.
Oh, oh, oh. Oo.
Oh, ayos yung manayog yan.
Oo.
Ayos manayog yung lawin na yan.
Kahit malakas ang hangin eh.
Oo.
Nalaban.
Tutoy, baka makakwento sa isa ang nipis niyan. Yun, batak na batak yan.
Ano ka masabitan?
Wawan naman Gadalipad din ah.
Bakit bilhin mo?
Oo. Oh. Ayan, baka tanong niyo din eh kung gusto kong ibenta.
Magkano yun?
Aywan ko lang sa kanya kung magkano rin ibibigay. Hindi ko lang alam kung magkano ibibigay na rin batang are. Toy! Baka daw pwede na yan din eh.
Ang ganda na yun.
Hanggang tatlo. Tatlo. Tatlong daan. Ano? Ah, nagkakatawaran na.
Mga tasay.
<laughs> Oh, hindi ko kakin. Ho yan eh. Hiram lang sa akin. Yung, yung Alexander na yan. Boy, baka makasirukan yung isa.
Yung mga idol, yung pula. Para hindi nakapakaw. Nagbuhol kasi ito mga idol yung tali, kaya hindi na ako nakapag-update kanina, inaayos ko pa. Ano? Ay, lawin eh. Lawin. Wow. Baka sumapit yung boy, dala. Ya, ya, sasampay na. <laughs> Aw! Hindi kaya, dala kaya. Habulin natin yan. Lalawit yan di yan, boy. Lalong lalapit yan. Doon mo na lang, ilayo-layo mo na lang, konti. Oo. Tutay! Puntahan mo yan, yung itawid doon sa may kuwan. Bye, pasuyo muna. Kunin mo yung isang pisa, itawid mo lang doon. Mababaw naman yan. Ha? Di nila. Ano mga idol? Ay, lobat na yung cellphone ko mga idol. Maya, update ko na lang kay mamaya mga idol. Update ko na lang kay mamaya. Malolobat ako, malolobat. Yan. Dali, malalagot yung malaki. Iliban mo na agad din eh. Iliban mo na agad din eh. Iliban mo agad. Kaya sumirok na yung malaki. Dinay, dinay. Bumabalik dinay. Ya, sumama na. Ala, siya. Lagot yan, lagot. Lag lagot yan, lagot. Abangan nyo na, habulin nyo na yan. Malalagot yan. Dinay, diyan mo na, maligo ka na muna. Malalagot yan. Re, re, yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Ko, buti umabot. Putik na yan. Ko, ang daming gasgas niyan.
Huwag kang malalagaw.
Ang daming gasgas niyan. Gasgas yan.
Huwag kang malalagaw. No!
Kaya mo na, magkadikit na naman eh. Kulang. Yan. So yun mga idol, bali umuwi ng ating mga idolo eh. Hindi nagkasundo sa presyo mga idol eh.
Ano gari siya tatambang din?
Hindi nagkasundo sa presyo. Ay apat na raan ang gusto, ang apat na raan eh masyadong kasi gawin ng lawin tapos gatong kaliit pa.
Yung iyo, kumagaltang ka sa inyo na.
Yan. So yun mga idol.
Ako balatan na.
Yan. So yun mga idol, bali binababa na nila yung saranggola. Bali andito na ako sa bahay eh. Yo, ba't na yung cellphone ko? Yun, natunog pa yung sumba. Yun. Binababa na nila. Ah, lobat na lobat yung cellphone ko mga idol. one percent na eh. Yan o. Ay. <laughs> Ah, mga idol.